Oh, may sirena, no? Ayan, orange ang buhok. OMG. Hi guys! Welcome to my channel. Nasaan tayong video, ha? Tada! Andito! La, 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 la. Ayan ang ating binibiew. Yan, daming barko-barkuhan. No. That's beautiful. Hi guys! Welcome to my puno. Ito ang aking puno. So, ito yung punong yan. Ngayon, ano bang meron dito? Pati na. Ang ugat niya. Okay, tapos, so, yan siya, oh. Yan. Wow, may barko, oh. Uy! Okay. Bye-bye, punuan. Uwi na ako. Ducky, ducky. Kwak, kwak. Ang mga kwak-kwak. Ayan. Ang mga kwak-kwak. Ah, langoy-langoy talaga. Tapos ay may nagbabangka-bangkaan, oh. Diba? Tuloy ang lakad. Beachy-beachihan tayo. Vlog-vlogan tayo ngayon. Maraming salamat pala sa mga new subscribers, sa mga new friends. Thank you so much. Shout out pala sa aking mga kasis, mga kabrother, mga kalodi. Ayan, may nakachika pa tayo. Mag-asawa. <laughs> Kita kasi nila ako nagba-vlog-vlog, ganyan ba. Tapos, nag-smile-smile sila. Tapos, di syempre, kausapin mo rin. O, ayan na sila, ang aking mga kasama. Ayan. <laughs> So, okay, ano ang ating place? Oh, la, la, la.
Thank you, thank you again. So guys, thank you again for watching. Don't forget to like and subscribe and comments. Bye!